Yan, magandang araw po. Ah, ngayon po ay kukuha tayo ng saging. Puputol tayo dito yung mga suwi na mahihina. Ibig sabihin na mahina ito, mga ganito. Pag inalog nyo eh mabubuwal na. Hindi na to gaganda. Para matesting na ulit natin yung ating panggiling na saging na ni-repair ko. Papakainin na rin natin yung baka. Bumili na rin ako ng molasses kanina eh. Tatagpas tayo dito. Mga ganito. Mahihina ng katawan nito. Ganito karami ang suwi na saging, hindi na rin naman gumaganda. Kaya dapat binabawasan na rin. Sabit.
Okay na siguro yung mga tatlo muna puno. Sobrang dami ng saging eh. Hihina naman bumunga oh.
Ayan, so ngayon ka-farmer, papakainin na natin siya. Nagising. Natutulog to kanina eh. Dinala ko na yung batyado sa may medyo malapit-lapit. Eh. Eh. Ah, may lang yan. Ngayon lang siya kumain yan. Pag may molasses talagang kinakain ng baka kahit hindi, hindi sila pamilyar sa pagkain. Napakabango ng molasses para sa mga baka. Kahit walang lahok na feeds. Pag nasanay yan, lalo nang tatakaw yan. Mabilis na niya mauubos yung isang planggana. Putik ng katawan, no? Lakas din ng ulan kagabi eh. Bali wala sa kanya yung lamig. So, ang inilagay ko nga pala dyan ka-farmer ay hindi naman ako naglagay ng purong molasses. Naglahok ako ng tubig. Pag puro natin inilagay yung molasses ay masyadong makonsumo. Para lang naman bumango at kainin ng baka. Pag hindi mabango ang pagkain, ayaw ng baka. Yun ang pinakaunang panlasa nila eh, yung pang-amoy. Pag mabango, yun, saka nila yan kakainin. Eh, napakabango naman talaga ng molasses. Talagang amoy na amoy pulot. Kung may dalawang beses sa isang araw na makakakain ng ganyang karami ang baka, eh mabilis gaganda ang katawan. Lalo na kung may feeds na kalahok sa pakain. Medyo hindi na naman maganda ang panahon. Kanina sobrang init, tapos umulan na naman. Ngayon umaambon na naman ulit. Kakatila nga lang pala kanina kaya ako nakapanguha ng saging. Tapos bumili ako ng molasses kanina sa kalsada, sa may tindahan. Ayan, umulan na nga ng malakas. Pero malakas naman ang hangin. So pag malakas ang hangin na ganyan, ibig sabihin ay hindi masyadong magtatagal ang ulan at hindi masyadong lumalakas.
Yan, siguro hayaan muna natin siya dyan na kumain. Yung isa ay dadalhin ko na rin dun sa isang baka. Dalawang planggana yan eh. Na saging na ating giniling. Hanapin ko pa yung baka, nandun ata sa malayo. Hindi natin yung kambing. Kain din naman. Malaking bagay ang molasses mga kaparmer sa mga alaga nating hayop. Magana silang kumain. Medyo dagdag gastos nga lang. three hundred, ah, two hundred seventy yata ngayon ang molasses. Ang bili ko kanina. Depende rin sa tindahan. May tindahan na mahal magbenta. May tindahan na mura. Pero yun ay wari kay walong kilo lang ang laman. Sa luntian yata ngayon ay three, four thirty ata. four hundred thirty ang isang bote. Pero yun ay nasa sampung kilo. Sa may Tiaong. Dito lang ako bumili sa amin ay two seventy naman. Kasi walong kilo naman ang laman. Marami na rin yun. Matagal na rin bago maubos. Kakain na rin yun. Ngayon lang sila nakatikim ng ganyan na pakain. Basta naamoy ng baka na mabango talagang kinakain. Okay na okay din yun sa ano, sa native na baboy. O kahit hindi sa native na baboy, kahit doon sa mga inahin na baboy kagaya nito. Nandito nga pala ako sa likod na ng bahay ng tiyuhin ko. Talagang ano yan, mababa ang gastos, kuryente lang. At saka yung molasses ang gastos kung may tanim na saging. Tsaka syempre yung gastos natin sa motor, sa makina. Yun lang yung medyo mabigat, pero pagka natapos naman ay di malaki ang menos. Kaysa bumili tayo ng makina na mahal, yung tag to twenty-four thousand. Yung diesel, ay yung gasoline engine. Mahal po yun. At saka yung ganong makina, hindi maaari sa kanya yung sobrang laki na puno. Kailangan yung mga tamtaman lang, yung mga puno lang ng napier o kaya mais. Ganun lang dapat.
Dahil pag malaki baka masira yung kanyang conveyor. Ay doon sa ginawa natin, kahit malaki, kahit ga kahit ga binti o mas malaki pa sa binti ay kaya. Basta wag lamang bibiglain. Alalay lang din. Dahil ang gamit nating makina, ay, uh, ang gamit nating motor ay one point five horsepower lang doon sa ginawa ko ngayon. Pero yun ay heavy duty na rin. Kahit yun ay one point five horsepower lang. So ayan mga ka-farmer, habang kumakain yung baka, ayun siya. Ayun siya. Uwi muna ako. Balikan na lang natin yung planggana mamaya. So ayan po ka-farmer, habang kumakain yung ating baka ay tayo babalik muna sa bahay. Mga ilang metro lang naman ito. Itong bahay ng aking tiyuhin, ito ang aming bahay. Ayan. Hindi lang kita, taklob ng saging. So mamaya ay babalikan natin. Ayun pa yung isa na baka. Doon. Balikan natin yung planggana. Sigurado ubos yan. Gawa ng mabango pag may molasses. So ang gusto ng baka yung mabango, yung amoy ng molasses. Lago din ang damo dito kasi puro puno ng saging at saka niyog, mga bagong tanim. Kaya hindi tayo makapagtali basta-basta. Maabot. So ayan, bali hanggang dito na lang huli. Uh, talagang ang panahon ay pabago-bago. Kaya ang dami tinatrangkasong baka ngayon. Inyo pong bigyan ng vitamins ang inyong baka. At pag ganyan ang panahon na mainit tapos biglang uulan, yan po ang kahinaan ng baka. Hindi naman natin maisilong agad. Gawa ng minsan mabilis pa nga sa atin yung ulan. Bigla na lang papatak. Tapos mamaya iinit na naman. So ang nangyayari ay bigla na lang tinatrangkaso. Malakas naman yung baka kahapon, ngayon tinatrangkaso na agad. Oh, ang dami pala namin saging din eh. Hindi na nakukuha. Yan, hanggang dito na lang ka-farmer. Happy farming at God bless sa atin lahat. Sa susunod na lang ulit. Salamat po.